Mga kaagimat, ang tao na to, mga kaagimat, ay may dalang anting-anting na demonyong infernalis na ipinako sa krus. Yan ang kanyang gamit at dala-dala araw-araw. Ang video na to, mga kaagimat, ay shinare ko lang sa inyo para malaman nyo at may matutunan kayo na mayroong mga tao na may dalang anting-anting na sa demonyo. At hindi lahat ng anting-anting ay galing sa kalikasan or sa Diyos. Meron talagang nagdala na pormang demonyo. At hindi ko din ini-inform sa inyo para gayahin nyo to or anuman. Ang sa akin lang is mag-share ng information para aware kayo kung anong agimat ng iba't ibang mga tao. As a Christian, mga kaagimat, doon lang tayo magdasal kay Jesus, sa Diyos Ama, sa Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Hindi ko kayo pinipilit, mga kaagimat, na gumaya sa ibang mga paniniwala. Depende na yan sa inyo.
Mga kaagimat, anting-anting ng tao na to, bro. Ama ka, bro. <laughs> Ay, napagdagan, bro. <laughs> Agimat niya, mga kaagimat, anting-anting niya, cross. Pero demonyo yung ano, demonyo yung ipinako, hindi si Jesus. Bakit, bro? Bakit, bro? Bakit demonyo, bro? Ito yung agimat, dala-dala niya araw-araw, mga kagimat. Anong dala nito?
Nakaganti, nakaganti. Ang Diyos nakaganti.
Ah, nakaganti. Anong dala nito, bro?
Dala nito, agimat sa mga halimaw. Hindi ka anuhin ng mga halimaw. Yan lang.
Ah, hindi. Saludo sa iyo mga demonyo.
Kapag gabi, kapag matatakutin, ganito ang ilagay niyo.
Ah, ito. Ito yung gamit niya, mga kagimat, to.
Hindi kayo aanuhin.
Demonyo na pula impernalis.
Agimat sa
Pinako sa cross. Ito yung anting-anting niya.
Nakaganti.
Malakas ba to, bro?
Malakas.
<laughs> Ah, kaganti.
Nakaganti ang Diyos.
Saan pang gamit mo? Saan?
Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.